Oo.
Putol kami mo dyan.
Aba.
Oh?
Oo.
Ay, buti na lang. Alam mo.
Ayan, good morning mga shoutout na. Ayan, so guys, nandito na rin kami ngayon sa Batangas City. Ah? Wala. Kaya mo tayo rito. Batangas City na kami. Ayan, mga angler. So, kasama pa rin natin si Master Richard.
Tama-tama, pahinga muna tayo.
Oo nga, uh, breakfast daw muna kami. Yan, mag-aalas sais na rin naman ah. Ayun para si Master Ador. Ayan, ah, pumipili ng menu. Aming kakainin. Ayan. Yan yung mga menu dyan. Ayan sa Batangas City. So, kain muna kami, mga ka-anglers.
Few moments later. Two hours later.
Set up na sila oh. O yan, dito na kami ngayon sa fishing spot na sa Lubok. Ayan mga master, nagsiset up na yung dalawa oh.
Kita ko yung laki ng pamawag. Ako dumaan.
Makakadali sana kami rito. Makadali ba?
Nakadali yan.
Ayan. So, antayin nyo lang mga master kung anong mahuling isda mamaya. Ayan.
Gamit ang talakito, talakito.
Ay, kubit, kubitin lang ito yung meron din ay pagkatawag na yan, ay lagi na andyan dito.
Ayun mga master, si Master Ricard eh napwesto na. Ayun. Simula na mag ano, casting. Shoutout sa mga taga B L A, Biñan Laguna Anglers.
Sino muna?
Oh, may kumagat na.
Hindi ko maganda?
Oo. Meron pa eh.
Oh. Ay pala pain mo.
Kinagat na agad ang pain? Saan eh? Ano yung, ano yung pain natin, Master?
Sugpo.
Wow, sugpo ah. Inasnan pa ah.
Bakit wala nahuli?
Ah, ano lang yan, pre-taste, baga. Nagpa-pre-taste muna si Master Ricard. Yun. Ganda ng bato. Hmm.
Ang lapit niyan. Hmm? Ang lapit niyan.
Mukhang nasabitan pa ata ito na. Ah, hindi. Ang gamit niya ay bottom. Yan. Naka-bottom si Master Ado. Hmm.
Kumakain, may kumakain eh.
Talagang ano ah.
Ha?
Nakita mo kung gaano kalayo.
Oo. May kumakain eh, oh. Niloloko lang ako eh.
Talagang sinusubukan niyang pain mo ah.
Mm.
Makikipagbatakan tayo dyan pag yan hinila.
Anong hila? Ay, hilahin talaga yan?
Oo. Kinakaladkad pa yan.
Yan, hintayin natin at kung may babatak dito sa bottom ni Master Ador. Ayan. Oh, shout out po namin yun. Oh, ayan, oh, mga taga Batang Lobo. Yung mga tumatalon dito sa ano, big diving. Oh. Ingat kayo dyan ha. Ingat kayo pagtalon-talon, baka mabato ha.
Kaya nakahuli, binubulabog
Oh.
Bilag-bilag.
niya eh.
Mm.
Nag-vlog! Di ba sila mapansin?
Oh. Ha?
<laughs> Nakakara sila rin na.
Siya, ingat kayo ha.
Go! Sisikat yan.
Oh, ingat kayo.
Wag ako!
Ingat kayo sa pagliligo. Kasi anong magtatalon dyan ako, eh, mabato.
Wag ako, wag ako!
Ayan.
Uy, stick.
Ayan, change venue. Ah, hindi kami makapokus doon, dami naliligo. Kaya lipat kami ng pwesto. Ano ba sinisilip mo dyan?
Baka nandun yung isda eh.
Oo nga, no, nasa langit. Haba na ano eh. Kinakagat na ba?
Oo, tinitira eh. Binitawan.
Hindi ata nagustuhan ang pain mo.
Ako na. Sugpo na nga yun eh, ayaw pa niya.
Juicy pa sila.
Magkano kilo ng sugpo? <laughs>
Juicy mga isda dito ah. Palitan setup, pang button. Wala, sana makadali tayo dito. Yun, nakadali na si Master Eric ay. Ano ba yung nadali mo, Master?
Butete.
Naku, nadali tayo ng butete.
Nadali ko butete.
Oo.
<laughs> At least nakadali.
Nabutete tayo.
Nakadali kahit butete.
Oo.
Naka-experience bumata.
Oo.
Oo nga. Ayan. Sige, at tabay tayo natin sa susunod pa uli.
Ah, ito po. Talas ng ngipin niya, no?
Yan?
Oo.
Nabutete si Master Ricar.
Oo.
Putol kami mo dyan.
Aba.
Oh?
Oo.
Ay, buti na lang. Alam mo.
Yan, nakita mo parang pustiso. Oo, oh, yun oh.
Ay, grabe ito yung ngipin. Paano gagawin? Ay, oo nga, ano?
Yung ngipin niya parang pustiso.
Ay, hindi, no? Ay, oo, oo nga, oh.
Ala, umpis na siya eh. Pag ano mo sa ano, ayan yun yan.
Paano matatanggal na yan?
Lolobo na uli yan.
Huhugutin natin yung...
Hugutin.
Grabe pala yan.
Oo.
Tama ng ngipin niya, parang pustiso.
Pero ito yung ngipin, oh, parang pustiso.
Oo.
Hmm.
Tao, ayan, oh.
Hmm, ano?
Pumuputol ang line yan.
Grabe oh. Lawlaw yung tiyan niya eh.
Ganun pala yung butete na yan.
Mm.
May, may, ngipin ng tao, no?
Parang pustiso yan, ah.
Ay!
Wala
Hindi, yung ano, yung pang ganon, yung pang ganon, yung pantusok. Ayun. Laki, oh.
Teka! Kakawalan ka na nga eh.
Babalik yan yan eh.
Oo.
Oh, balik mo yan.
Oo, babalik. Baka
Lolobo na uli yan.
Hindi, hayaan mo.
kakagat mo yan.
Hayaan mo.
Ha?
Hayaan mo bumalik. Hindi naman natin pakikinabangan to eh.
Kakagat yan eh.
Hindi na pati kakagat to.
Yan.
Hmm.
Ito, kagatin mo.
Baka mo sa buntot.
Kagat! Hindi, kumakagat yun eh. Kagat! Kagat! Oh, tayo kumagat ang put.
Ayan, so guys, ah, mukhang di tayo sinuwerte ngayong araw na to. Ah. Ayan, at uh, wala kami nadali. Meron talaga, may mga time talaga na ano eh, na wala talaga. Pero okay lang yan. At least eh, na-experience natin pumunta rito sa Lobo. Ganyan talaga ang buhay angler. Minsan meron, minsan wala. Ang mahalaga, nag-enjoy tayo. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood sa aming vlog. Ayan, huwag kalimutan mo mag-subscribe, like, and comment na rin po. Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Hoy! Hindi na kayo, yan ang ito, paro-paro yan.
Ano? Side trip muna.
Ito maganda pag nagawa. Ewan ko lang kung magkano ang renta niya. Napakamahal siguro niya.
Ay, yung mga capsule na yan.
Hmm.
At yung mga ano. Galing nito, no?
Overlooking yan yung
Oo, pag diyan ka naka-accommodate, diyan ka naka-check in sa mga capsule na to.
Oo.
Galing eh. Mga ginagawa pa iba eh.
Kompleto rin yan. Halos buo. Parang nasa hotel nga niya.
Oo nga. Marami to eh, pati sa baba eh.
Oo.
Ayan, so guys, nagana muna kami rito sa trip lang muna. Bago umuwi, dumaan kami dito sa Monte Maria Shrine. Ayan. Yan pala yung mga capsule na ginagawa dito na pwedeng pag-stayan dito sa Monte Maria. Maganda to, itong ano na to, itong capsule na to pag dito ka naka check-in o nag-stay overlooking siya. Mas makita niyo po yung moon doon nakasabit. Ayan. Tsaka itong building na to, ayan, parang lantagan ata ng ano to eh. Parang sa ibang bansa na may glass Sa floor. Lakaran mo, tapos ayun. Oh, dahil overlooking nga, mataas yung tutungtungan. Pagkatapos, yan mo. Ganda niya. Overlooking talaga siya.